Hello guys, magluluto naman tayo ng kangkong guys. Kangkong naman ang iluluto ko guys. Ginisang kangkong guys. Ngayon guys, hihimayin ko na yung kangkong guys para maluto na guys. Tanggalan ko na ng ano, hiwalay ko yung mga dahon guys sa katawan guys. Bukod ko ng paglilinis guys.
Nasasaktan talaga tayo
At guys, itong tangkay niya guys, bukod ko sa pag ano guys, paglilinis, sa paghuhugas, paghiwa guys.
pag may nawawala, pero kailangan tayo. Ay, maintindihan ko naman, oras ng buhay ko, papasok
Ito na guys, na ano ko na lahat guys, tsaka ito, hugasan ko na guys.
busy
Hello guys, hiwain ko na yung ano guys, yung tangkay ng kangkong guys, hiwain ko na guys. Ganyan lang kaiksi guys yung ano guys, hiwa ng tangkay ng ano guys, yung kangkong guys. Masarap to guys pag maluto na guys. Hello guys, ito na yung ano guys, yung tangkay ng kangkong guys na slice ko na guys.
Tayo kasi
At ito yung sahog ko guys, pang ano, sahog sa ano guys.
here's my next song.
Tapos ito yung ano ko guys. Ito yung sibuyas at saka bawang guys.
Ang puso ko,
Yung bawang ko guys, kailang gusto ko guys maano, mapino. Mapino yung ano ko guys, bawang.
wala
Didikdikin ko guys.
Bakit 100?
Didikdikin ko, tapos pipinuhin ko pa guys ng ano. Yan na guys, pino na yung ano guys. Yung bawang guys, then sibuyas na naman guys. Slice lang guys yung sibuyas mahaba. Yan na guys, may sibuyas na. Slice ko na yung sibuyas guys, papa. Iluto ko na guys. Yan guys, iluto ko na guys yung ano ko. Yung kangkong ko guys. Yan na rin yung sibuyas guys. Lutuin ko muna yung sibuyas guys. Bago ko ilagay yung tangkay ng kangkong guys. Ilagay ko muna yung ano guys, yung pangsahog ko guys. Ito guys. Ayan, yung pangsahog ko guys. Bago yung tangkay ng ano guys.
Kangkong guys. Ngayon guys, ilagay ko na yung tangkay ng ano guys, kangkong guys. Ilagay ko na. Ayan, nailagay ko na guys. Mix, mix ko lang guys. Ayan guys. Lagyan natin ng konting toyo guys. Ayan guys. Mix, mix guys. Tapos takpan mo guys bago ilagay yung dahon guys. Lutuin mo na to guys bago ilagay yung dahon. Lambot na yung ano guys, yung mga tangkay guys. Ilagay ko na yung dahon guys. Siya na yung dahon guys. Mix mix lang siya guys. Mix mix. Hanggang maano siya. Malambot. Takpan din siya guys para lumambot yung dahon. Lumiit siya guys. Yan guys, malambot na yung dahon guys. Pero hindi pa siya luto guys. Kailangan pa siyang iluto. Lagyan ko ng konting kalamansi guys. Kalamansi juice guys. Pangdagdag namnam guys. Tapos iluto ko pa yan guys. Maya-maya konti pa yan guys. Hanggang malambot yung dahon guys. Ayan, luto na guys. Kain na na. Luto na guys. Lambot na yung ano dahon guys. Kain na po. Kain na po. Salamat. Salamat sa pagpanood guys. Salamat po.